Ang daming mga tao. Basta P D P Laban ang nangangampanya. Pero kapag kalaban, nako, sinisigawan lang, Duterte! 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 Namiminghoy ito ng kalaban. Pero sa mga P D P Laban at kay Bong Go, nako, ganito ang tao nakasunod sa kanyang karavan, sa kanilang pangangampanya ng P D P Laban. Nako, ayan, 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 nagsisigawan. Ayan, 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 ayan. Ayan, ngayon ang mga kalaban naming hoy sa tabi. Dahil laging sinisigawan ng Duterte, Duterte, Duterte ang mga kalaban. Tingnan mo ang karavan ng mga P D P, lalo kay Bong Go. Ayan, ayan. Nagkagulo sila. Sumama sila sa pangangampanya ng mga P D P. Ayan, ayan. Habang namimigay sila ng t-shirt, si Bong Go. Ayan. Uy, may binigay. Anong binigay? Suman ba yan? <laughs> Pang merienda ni Bong Go. O, diba? Hanggang sa kasulok-sulokan ng Rizal daw dito. Sa Rizal daw ito ang lugar na to. Ayan, Bong Go, Bong Go, Bong Go para sa Senado. Bong Go, Bong Go. Malasakit sa bayan, meron si Bong Go. Bong Go ang ating iboto sa Senado. Number twenty-eight sa baluta. Boto natin silang lahat, guys. Hindi lang si, Bon, si Bong Go. Kundi silang lahat na P D P. At ang idagdag ko si Honasan at saka si Camille. Hindi na yung atid, guys. Kasi yung ate ay pwede yung magamit. Pag time na ano, dagdag bilang yon sa kalaban ng ate. Kapag manalo, kaya kay Honasan na lang tayo at Camille. Diba? Wag na tayong magpauto muli. Wag na tayong magpalukot, magpa, ano, magpagamit, mga
Nauna kasi tayo guys, nasa ulihan si Senator Bato.
mga co-Dutertes, mga Team Dutertes, mga P D P Laban.
P D P Laban, lahat iboto natin. Buboto tayo lahat guys at naka-green ang suot sa halalan. Para kung may dayaan man, at least makita ng mga tao, ng mga mandaraya, na mas maraming naka-green kaysa hindi. At talagang makikitang panalo talagang Duterte team, ang P D P Laban. Ah. Kaya maka-green tayo lahat guys kasi hindi daw pwede cellphone.
Wala po, motorcade lang po to, ma'am.
Di ba? Green tayong lahat. Pati ba naman suotin natin kalaba, uh, anuhin pa?
Grabe, wala pong tao.
Pakialaman pa. Hindi na siguro, di ba?
Dinudurog. Naglabasa ng mga tao dito sa kalsada.
Kaya P D P tayo guys. Lahat sila iboto natin. Hindi tayo paluloko. Hindi tayo matitinag.
May namimigay ng ano, isaw.
Hindi tayo ma-discourage. Dahil kapag na-discourage tayo, lalong mawala ng boto ang P D P Laban.
Namimigay ng isaw kay Senator Bong, kay Senator Bong Go.
Kaya boto tayo ng boto-boto, ng boto-boto natin ang P D P Laban. Lahat-lahat sila, lahat sila. Iboto natin. Kung kayo, sino yung dagdag nyo, bahala na kayo. Pero sa akin, si Honasan at si, si Camille Villar ang idagdag ko.
Ano daw yun? Ah, bata!
Hindi na si ate, wag na tayong magpaloko.
May binigay!
Dagdag gamit yan sa puon.
May binigay tuloy.
Magagamit yan nila. Siyempre, mas matimbang ang kadugo kaysa hindi. Kaya wag na tayong magpagamit, guys. May binigay na merienda kay Bong Go ang mga mamamayan ng Rizal.
May nagbigay ng turon.
Ay, turon pala daw yan ang kanyang ano.
Pinakain ng turon si Senator Bong Go.
Yes, yummy ang turon.
<laughs> Dala ko naman niya sa malasakit.
Masustansya pa yan. Pangpatibay ng tuhod yan, Senator Bong Go. Okay.
Oh, isaw din! Napansin yung isaw!
Mm, ang isaw.
<laughs>
Bibilhan ni Bong Go.